And so guys, andito tayo ngayon sa Yasak uh, Resort. Um, eto, dito po tayo uh, magbabayad kapag uh, bago tayo pumasok sa kanilang uh, properties. So ito guys, uh, pasok na tayo. Ito ang kanilang store guys. Ayan, pagka, uh, pasok nyo sa entrance, ito agad ang bubungad sa inyo guys. Ng place. Eh, meron pambata. Ayan guys. Then, ito yung adult guys. Then, meron din silang uh, uh, video okay guys. Kung gusto nyong kumanta. Ayan muna natin guys yung mga pambata. So, ayan guys. Kikita naman natin. Ah, uh, konting info nga lang pala guys. Ang tubig dito ay uh, nanggagaling sa bukal guys. Ayan. Ito naman ang adult. And guys. Ah. Yun. Ha. Enjoy rito guys. Um, nakalocate lang naman etong Yasak Resort sa um, Teresa guys. Pagbaba at pagbaba lang from Antipolo. So malapit lang guys. Napakadaling puntahan. Kung gusto niyo lang naman na mabilisan na biyahe. Kasi kung minsan uh, sa biyahe pa lang, eh, pagod na tayo. Dito guys, pagka uh, dating nyo rito, so hindi naman kalayuan. Eto na guys, um, magbihis na kayo, then ano pa hinihintay nyo? Di mag-swimming na tayo. Eto naman ang mga cottages. Ito guys. Ayan guys, may enjoy natin dito. Hindi tayo uh, masya-short or mababakante, uh, mababakantehan guys. Yung mag, tipo maghihintay pa tayo bago pag may umalis tsaka tayo makakapag uh, cottage. Eto guys, sulit. Ayan. Marami cottages. So panalo dito guys. Tapos dito naman tayo guys, uh, kung uh, maghuhugas tayo ng mga plates natin or anything. Ayan guys. Ito naman ang shower room nila. And yung C R. Ayan guys. Kung gusto niyo man mag-grill, ayan guys. Yan ang lutuan nila. Ayan.
Ayan guys, maraming lutuan, so hindi tayo mag-aagaw-agawan. Unlike sa ibang resort, um, medyo kakaunti yung ihawan nila. Pero okay din naman. So, eto naman guys, uh, punta naman natin yung kung saan pwede ka mag-video okay. So, ayan guys. Guys, kung gusto nyo kumanta, eto guys. Dito tayo. Then, eto yung ginaganapan ng uh, mga events. Ito pinapavilion nila guys. Ito. So guys, check natin. Um, actually, merong ano, uh, birthday party dito. Ayan guys. Dito naman sila pumwesto. Ayan naman ni-rent nila. Ah, malawak guys. Ah. Hindi na tayo kailangan ano, uh, gumastos pa ng mahal guys para ma-enjoy natin ang place. Uh, mapag-swimming tayo together with our family and friends. Dito lang guys, try nyo. Uh, siguradong mag-e-enjoy na kayo. Hindi pa short sa budget guys. Uh, so guys, um, pwede naman natin kumulikulimlim ng konti para mas uh, matry natin kung gaano kalamig or kainit ang tubig dito. Ah, so sa ngayon guys, ah, pinayagan naman tayo magkabit ng ating stickers. Ayan guys. Ayan.
Meron yan sa Facebook, ma'am.
Ah, sa YouTube po.
Sa YouTube po. Sa, you- ah, sa YouTube.
Opo.
Pati yung Kanto Terrorist. Opo.
Opo.
Kanto Terror.
Ayan. <laughs>
TopOut Channel. MotoVlog.
Makikita ko yan sa YouTube.
Ah, opo.
Ma'am, i-search
<laughs> So guys, ah, medyo kumilimlim na. So try natin kung ah, malamig or mainit yung tubig. Kaya guys, makikita naman natin. Kanina konti lang tao. Ngayon, tambak na ang tao guys. Kasi maraming nga dumadayo rito. Bukod sa mura na guys, uh, malapit na puntahan. Then hindi pa tayo maglalakad ng napakalayo guys.
Ah, nakita naman natin, ah, okay na okay itong gumawa ng event. Dahil um, maraming ano rito guys, um, celebrate ngayong araw na to guys. Kanina nakita natin may birthday sa kabila ngayon. Ito naman guys, may handaan naman. Yan guys. <laughs> Ayan, na-enjoy na nila. Safe na safe ang mga kids dito guys. Guys, okay na okay yung ano, tubig. Um, running water to, so um, walang chlorine nito guys. Nanggagaling ang uh, tubig na to sa bukal.